Yo, kumusta mga idol? Eto, panibagong adventure to mga idol. Ah, padagat tayo ngayon mga idol. Ayan, kasama natin si Idol Marvin, si Efren tsaka si Rodel, at shoutout sa ating bangkero, kay Berling. Ayan, Boss Berling. So bali, maglalakad tayo papunta doon sa dagat mga idol. Malaki kasi ang hibas mga idol. Kaya medyo malayo-layo yung aming lalakarin mga idol. Bali, hindi kami muna makapagpamana sa ilog gawa ng malabo at bumaha na naman. So sana marami na namang isda na maanod sa baha para pagbalik namin sa ilog ay marami kaming huli. So bali dito kami dadaan sa boardwalk mga idol. Ito yung daanan ng mga naliligo dito kasi doon sa dulo nito mga idol may uh, mga cottage. At dito na rin dumadaan yung mga ibang mananagat or mangingisda. So yung mga idol, as you can see mga idol, kitang-kita nyo yung paglalakad namin at medyo hibas talaga yung dagat, malayo yung pambot.
Dagat basa oy. Tubig.
Alright, dito na tayo sa dulo mga idol. Ayan, pababa na kami mga idol. Dala-dala nga pala namin mga idol yung container, yung lagayan namin ng mga huli. Tinatalian lang namin tapos hinihila.
Kani sa po sa ite ning lapok ani ling ha.
Ayun. So update, update ko na lang kayo mamaya mga idol pagdating natin doon sa spot at kung ano yung aming mga mahuli.
Tok to de.
Samahan nyo na rin ako mga idol sa ilalim ng dagat.
Naog taning.
Alright, thank you, thank you. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, uh, baka naman po, pa-subscribe naman po at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa susunod nating mga video.
Eh. Ana ni. Grabe yung ni ka kilid.
Ayan, maraming salamat. Alright, nahirapan tayong bumaba dito. Sobrang tuktok ng hagdan.
Asa
Madulas pa, ayan oh.
Asa mo rin nga naog uban.
Si Efren nandun na sa kabila dumaan. So tara.
Yeah, okay. Uh, siya nga pala mga idol. Um, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. At sa mga bago dito sa aking channel, maraming salamat din sa ating mga silent viewers, subscribers. Thank you, thank you sa inyong lahat. At ito naman, dito na naman.
Bali nag-aantay pa kami sa yung pambot mga idol. Grabe ning mga tuhana. Dakuag service oh, mura mag mga divers dito sa mga tag one hundred feet ka lawmon ang salmon. Ha? Matabang oh. No.
Gataw na lubot mo.
Si mo ni kapitan mo oh. <laughs> Sa wakas mga idol, andito na yung ating sasakyan. Ayan na. Shout out kay Boss Kaloy. Yung kapitan namin ngayon.
At yun na nga mga idol, at nag-start na tayo. Kasi sisid ko pa lang mga idol at ito nasa lubong natin agad yung danggit. Yung matinik, yung ang sakit kung makatinik. Ayan, at sinundan pa natin ng isang uri ng isda na kung tawagin sa amin ay lutok. Ayan no, or tingin sa ibang lugar. Ito pa, danggit ulit mga idol. Ayun, tinamaan natin. At medyo good size na rin yan mga idol. Yan yung mga size na masarap iprito. Ito sa guksok, dakmain na natin mga idol. Hindi naman siya malikot. Itong isda na to yung binabalatan. Masarap to kahit sa paksiw or um, inihaw. Dito, danggit ulit. Medyo nakasalubong tayo ng mga danggit ah. Sana tuloy-tuloy ito mga idol. Medyo malabo pa naman konti yung tubig. At ito, sa lubong natin, akala ko malaking lapu-lapu pero yun pala yung isda na matinik. Matinik kung pag kinain mo, yung butete. Yun yung bawal na butete mga idol, bawal kuhanin yung butete na yun. At ito pa, ayan oh. Akala ko grouper na. Grabe ka ha. Sinilip ko sa ilalim, baka may kasamang totoong isda pero wala. Ayan. Medyo malalim-lalim din at malakas yung current mga idol. Kaya medyo hirap kami niyan. Tingnan nyo mga idol yung ano, oh. Kitang-kita. Ito, uh, alimasag. Dinakma na natin mga idol at dalawa pala sila mga idol, babae at saka lalaki. Naglabing-labing tong dalawang to. Ayun, nadali natin. Good size na mga idol. Thank you Lord.
Dalawa to mga idol.
Malaki ito mga idol. Oh.
Yan yung lagayan natin mga idol, oh. Hilain mo lang yan at lalapit na lang yan sa'yo. Kasi pag walang galon, container, mahihirapan. Medyo matagalan ka kapag itatali mo or ilagay mo sa sibot or yung net. Mas maigi yung ganito, yung ganyan, yung container. Para madali lang, pag nakahuli ka, hilain mo lang. At tuloy-tuloy yung paninisid mo.
Tapos pa ako na hininga.
So yun. Ito, saguksok ulit. Ayan, at takmain ulit natin mga idol. Medyo malaki-laki itong saguksok na to ha. Ayan oh, malapad-lapad na. Ito yung paborito ko.
Yun mga idol ah.
Basta makita ko ng ganito at good size na ay hindi ko talaga papalagpasin. Ah, masarap talaga yung isdang to. Walang buto yung laman niya na yan mga idol. Kayo sa inyong lugar mga idol, anong tawag nyo dyan sa isdang yan mga idol? Dito sa amin saguksok. Ewan ko kung anong tawag niyan sa inyo. Ayan, mga good size na yung huli natin. Paniguradong makaulam na tayo bukas mga idol. May iba akong kuha dito mga idol na hindi ko na videohan kasi medyo malabo ang tubig at mga madali ang tira ba, baka makawala pa, maka, makapunta pa sa malayo. Ito danggit to mga idol oh. Yung mga size na piprituhin. Dandahan lang tayo dahil masakit yan pag nakatinik. Ito, goat fish or yung timbungan ng tawag dito sa amin. Tinira ko na mga idol. Pwede na to. Lamang tiyan na to mga idol. At dito mga idol, nakatira tayo ng malaki-laking um, hipos-hipos. Hipos-hipos ang tawag ng isdang yan dito sa amin. Ayan, nasa harapan ko si Idol Marvin. Ay pahibas na yung tubig. Nag-low tide talaga ng matindi. Ayan mga idol, oh. May mga huli tayong hindi nakuna ng video mga idol. Ito, lumapit sa atin. Baga, ayun, sapol. Nadali natin. Kagandahan ng isdang to mga idol ay pag nakakita ng ilaw ay kusang lumalapit. Hindi ka na mahihirapan. Ito, nandito sa butas, pumasok. Pero may nakabantay na alimasag. Kaya ginawa ko niyan mga idol, pinalabas ko muna yung alimasag at bago ko tirahin yung um, baga. Nasa butas siya mga idol. Nahihiya siyang lumabas. Ayan, kaya tinira ko na. Ayun oh.
Good size na rin yan mga idol. Medyo may kakapalan yung kaliskis niya mga idol, pero okay rin naman. Masarap rin naman. Eto, nagtatago ka pang danggit ka. Akala mo hindi kita kita. Ayun. Sapol. At yun mga idol, um, paahon na kami mga idol. At ito na yung aming mga huli. Tinali lang ni Efren yung kanyang container sa kanyang motor.
Ba? Na may mo usam na.
Buksingan ani mandap so aron po ning gipana.
Asa man?
Kani ba?
Aw.
Ay, ano oy. Siguro nag ah, tanaw mo.
Tambukar man na.
Tambok na. Daghan na kuha lagi.
Muka na kag ipos-ipos?
Buksingan ano?
Tulo ka lambay.
Daghan na kuha eh.
Basig.
Kay di lagi kag samo sa mo na yung tanon.
Ha?
Tanon nimo na.
Unsa bitaw?
Samo.
Unsay samo?
Ayan si Efren mga idol. Dinala na yung samo, pati yung ibang hindi niya kilala. At ito naman yung ating huli mga idol. Ayan oh. Goods na talaga mga idol, pang ulam. Ito yung ating alimasag at yung ating saang spider shell. At ayan, thank you, thank you mga idol. Maraming